Kahit yung Thailand, Cambodia, Vietnam, parehas natin ang ekonomiya pero kaya nila na mag-provide ng maayos na learning environment sa mga bata natin.
Developing countries din.
At ang nakakalungkot isipin pagka sa teacher ha, ang laging sinasabi, ang problema daw ng edukasyon natin, laging teacher factor, no? Kami daw yung may problema, kulang kami sa training, hindi kami mahusay magturo. Pero napaka, ano eh, kumbaga napaka-komplikado, <laughs> no, ng problema sa
Huwag kalimutang mag-like, follow, and subscribe upang manatiling updated sa iba't ibang kwento ng Kayod. Bakit ganon, Teacher Ruby? Bakit ganon yung... Kasi yung ibang bansa, kaya naman eh. Yung mga ibang bansa, kaya nila bigyan ng ganong budget, ng ganong atensyon ang edukasyon. Anong meron at hindi siya kayang gawin sa Pilipinas?
Ah, well, kung nanonood tayo ng balita, kitang-kita talaga na maraming pera yung Pilipinas, 'di ba? Pero may misprioritization talaga sa usapin ng budget. Inuuna talaga yung mga hindi importante, no? May budget sa korupsyon, may budget sa iba pang mga bagay tulad ng halimbawa, kung sa atin ang pinakamalaki yung utang panlabas at saka yung mga budget para sa gera, no, et cetera, no? Pero ang kulang talaga sa atin ay yung pag-prioritize sa mga serbisyo sa mamamayan, particularly yung education at health system natin. Kasi ang nakita natin sa iba pang mga bansa, no, kasi bahagi siya ng Education International, no, it's a global federation of unions. Ang nakikita natin kahit yung Thailand, Cambodia, Vietnam, parehas natin ang ekonomiya pero kaya nila na mag-provide ng maayos na learning environment sa mga bata natin.
Developing countries din.
At ang nakakalungkot isipin pagka sa teacher ha, ang laging sinasabi, ang problema daw ng edukasyon natin, laging teacher factor, no? Kami daw yung may problema, kulang kami sa training, hindi kami mahusay magturo. Pero napaka, ano eh, kumbaga napaka-komplikado, <laughs> no, ng problema sa education. Pero ang kulang talaga sa atin ay yung pag-prioritize sa mga serbisyo sa mamamayan, particularly yung education at health system natin. Kasi ang nakita